Ano ba yung pinakang sakit ng papa mo? Alam mo ba?
Yung ano po sa
Saan ang problema niya?
sikmura. Minsan pagka ano, wala pa yatang mahuli, natatagalan siya dun sa hapon na nauwi.
Sa tingin mo kaya, Kenneth, papayag kaya ang papa mo na paano makatulong kami sa inyo?
Wala naman pong problema eh.
Pero kamusta naman sila mama mo? Okay naman sa trabaho?
Wala naman pong balita dun sa akin.
Bakit hindi natin bigyan din naman ng pagkakataon yung papa ni Kenneth na matulungan? Pero hindi na para balikan kung ano pa yung mga nakaraan nila. May binabaon ba si Vincent pag napasok?
Minsan po wala. Pag wala naman kaming pera, wala naman mabibigay sa kanya.
Ay, nagtatabo ka?
Tapos, binabayaran siya 50.
Yun yung baon niya.
Binabaon niya minsan. Pag umalis po kasi ako dito, aalis din po sila. Wala na naman po. Pabayaan na naman po yung bunso namin kapatid. Tatlo lang po kami dito eh.
Okay guys, at magandang hapon sa lahat. Kasama ko si Poging Kenneth. Andiyan o. <laughs> Si Kenneth ay kasama natin, anak ni Nanay Marivic. So andito kami sa lugar nila kasi nga may sadya kami dito. Saan tayo, Kenneth? Dito. May sadya kami dito ngayong araw. Uy! Dito, Kenneth.
Yes, sige po.
Gandang hapon po, may kiraan po kami.
Bawal.
Bawal. <laughs> Opo na, may pupunta kami dito sa kabila.
Ay, oo. Oo.
Tatay ni Kenneth.
Yun na nga.
Dito po. Dito lang po sa...
Saan tayo? Diyan.
Nagbubunga. Hindi yata ngayon tagbunga.
Oh, bahay na ito ni ano? Bahay niya to? Ha?
Hindi ko pa bahay.
Ah. <laughs> Kala ko bahay nung karpenterong gumawa sa bahay nila Nanay Marivic. Uy. Ayun yung bahay nila nanay dun sa baba. Kita niyo ba? Ayun. Pero hindi tayo pupunta dyan ngayong araw. Dito tayo sa bahay ng tatay ni Kenneth. Ano pangalan pala, Kenneth, ng papa mo?
Sa ano po, Malbuena.
Si Tatay Sani? Ayun, si Tatay Sani. So ito yung bahay niya kasi. Ah, nakaseparate nga kasi siya kay Nanay Marivic, di ba?
Nagtulog-tulog ako dun eh.
Ah, tinutulugan mo doon?
Nagtulog-tulog lang po ako dun.
Ayos yun.
Diyan sa taas, kaya nandun na.
Ay, naayos-ayos niyo pala ito, ano? Sa totoo lang mga kabayan, nung wala yung papa niya dito, sinilip ko na tong bahay na to. Grabe ang lala nito noon.
Ang laki na pinagbago.
Nice lang po namin.
Ano? Sino nag-ayos?
Kami lang po ni Papa.
Grabe.
Para maging
Bahay na, di ba? May sipag ka lang talaga, diskarte. Magiging bahay na yung dating sira-sira na talaga to, di ba? Tas tagilid na siya, tapos yung loob niya, sinisilip ko, wala na talaga. Talagang napabayaan na talaga, parang ganun. Gulat nga ako, di ko na-expect to. Sa likod pala, ganito pala.
pinampan ko lang po yan, kaya naglawak tingnan.
Ah, ikaw din na nagpatag?
Opo.
Grabe. Iba din talaga pag may alam ang ano, anak. Malaking pakinabang. Kagaya nito si Kenneth ang nagpatag pala nito. Parang nga naman lumawak. Parang bago lang ang kawayan.
Bago lang po yun.
Bago lang ano.
Sariwa pa nga yung pagkakuha eh.
Oh, kita ko yung kawayan bago pa eh.
Sa baak.
Sino nanguha ng kawayan, Kenneth?
Si Papa po.
Tapos, kayo lang tulong na gumagawa.
Tulong lang po kami paggawa dito.
Si Vincent pala, nasaan ngayon?
Nice lang. Ewan ko po, nasa galaan yata.
<laughs> Upo tayo, ano?
Sige po, okay.
Kenneth? Diyan ka. Dito ka, tabi tayo, diyan ka. Kahit pa paano pala ay naayos-ayos na itong ano, naayos-ayos na itong bahay.
Madilim.
Madilim dyan. Kenneth, okay lang ba dito ka?
Doon pa tayo sa ano, doon po sa taas.
Ah, meron pala dyan.
May upuan doon.
Dito tayo.
Parang iwan.
Yun. Sarap pati, mainit-init yung upuan.
Eh, dito mo kayo.
<laughs> Di, okay lang, sige lang. Yung ano.
Madumi.
Okay lang, sanay.
Saan pa po kayo galing?
May pabahay kasi kami dyan sa Mactan din ba yan? Mactan din. So, sabi kasi, ito sabihin ko sa inyo mga bayan, yung sadya namin dito kala Kenneth. Sabi kasi ni Commander, bakit daw, dati kasi inilalapit ni Kenneth si papa mo, di ba? Sabi mo, sana matulungan din papa mo kahit paano. So, na-remind kay Commander yun, na sabi niya, bakit hindi natin bigyan din naman ng pagkakataon yung papa ni Kenneth na matulungan? Pero hindi na para balikan kung ano pa yung mga nakaraan nila. Talagang ano lang, kumbaga eh, kung ano yung kaya nating itulong sa kanila ng papa niya dito sa tinitira nila ngayon. Di ba? Ano naman, bigyan din naman natin ng pagkakataon yung papa niya. Kahit pa paano. So, nasaan na papa mo ngayon?
Nasa ano po, dagat. Sa sisid, oh.
Nagdagat. Anong ginagawa niya dun?
Sisid po. Nanguhuli isda, mga pangulam-ulam.
Ay, hindi pang benta, pang sarili lang.
Pambenta rin po pagka marami na.
Oh, uminit Kenneth. Balik tayo sa loob. <laughs> Uminit, uminit. Dito ka na lang.
Pagbenta rin po pag ano, pag marami, pero pagka konti lang. Pangulam lang po.
Pangbenta. Okay. So, ibig sabihin, kaya pala ng papa mo na.
Ha?
Kaya-kaya naman na niya mangisda kahit papaano.
Nakapangisda naman po siya. Hindi na katulad dati.
Dumating ba dito? May tatanong ako sa'yo, Ken, ano ba yung pinakang sakit ng papa mo? Alam mo ba?
Yung ano po sa sikmura, yung tawag dito.
Saan ang problema niya?
Lamig ba yun?
Acid?
Acid po yun.
Ah, mataas ang acid niya.
Opo.
So, yun pala yung nagiging problema ng papa niya. Akala ko kasi, hindi, palibasa, hindi ko naman tinatanong kay Nanay Marivic ito kung ano yung pinaka-problema ng asawa niya. Akala ko may something na, halimbawa parang nasisip ko yung hindi na ilalakad ang isang paa, medyo may sumasakit, ganyan. Iba pala. So, sa internal pala yung problema niya. Sa acid, ano. Okay, sa tingin mo kaya, Kenneth, papayag kaya ang papa mo na paano makatulong kami sa inyo?
Wala naman pong problema eh. Kakausapin niyo lang din po si Papa para baka sabihin nagdesisyon ako ng ako lang.
Si papa mo. Tama. May ano din talaga, ano, may respeto si Kenneth sa magulang. Inaano niya yung desisyon ng magulang, hindi siya na anak lang, di ba? Tama nga naman. Kailangan kausapin natin yung ano, sakto lang dating namin pagkaalis yata ng papa mo.
Kanina pa po yun, mga alas 7 po yata.
Kanina pa ba?
Opo.
Akala ko maya-maya nandito na din.
Maya-maya po nandito na yun. Mga alas 2 yata.
Mga alas 2, alas 3, ganyan.
Opo.
Okay, sayang lang di natin naabutan, no?
Minsan pagka ano, wala pa yatang mahuli, natatagalan siya dun sa hapon na nauwi.
Kumbaga parang ini-extend niya yung dapat, yung panguhuli niya, ini-extend niya pa para makapanghuli pa.
Opo.
Kamusta naman kayo ng papa mo dito?
Ayun, okay naman po kami. Kahit papaano eh, nakakain naman. Trabaho.
Trabaho. So, ikaw ba nag-extra ka ba doon sa may ginagawa kanina?
Nakaka-extra minsan. Opo, dun.
Nag-extra ka doon?
Ngayon wala po. Walang trabaho.
Ah, bakit? Paano ba ang yung pagtatrabaho doon?
Pinatigil po muna.
Ah, kaya pala.
Pinatigil po muna.
Pero kapag itinuloy yung bahay, ikaw pa rin ang kukunin.
Sabi po, kukunin daw ako.
Diretso pa rin daw.
Pagka magpo-flooring daw nung ano, loob.
Okay. Pero kamusta naman sila mama mo? Okay naman sa trabaho?
Wala naman pong balita dun sa akin. At
Bakit wala man lang nagme-message sa iyo?
wala po.
Oh, nandito pala si Vincent, oh. Wala kang pasok, Vincent? Oh, bakit di ka nagpasok? Bakit di nagpasok si Vincent?
Ewan ko po dyan.
Ay, huwag mong pabayaan pag-aaral mo, Vincent. Kahit wala sila mama mo. Hindi yan para kala mama mo, sa'yo yan.
Nag-update naman po yan.
Na nag-half day.
Nagpasok yan kaninang umaga.
May binabaon ba si Vincent pag napasok?
Minsan po wala. Pag wala naman kaming pera, wala naman mabibigay sa kanya.
Paano?
Kain na lang.
Umuwi na lang ng tanghali dito.
Opo.
Baka kaya hindi napasok si Vincent at wala man lang siyang pang merienda, ano?
Siguro nga po. Ganun.
Ang hirap din nga naman kasi mag-aral mga kababayan kapag walang laman ang tiyan mo, di ba?
Naranasan ko naman din po yun dati.
Alam mo sa sarili mo, di ba, kung gaano kahirap mag-aral.
Kung gaano kaya. Kaya ako di nakapagtapos high school.
Hirap nga naman po kung iisipin natin, kung ilagay natin sarili natin, di ba? Kaya nga kahit papaano, yun yung magandang naitutulong din sa estudyante. Kaya nga sabi ko magandang focus din natin ay estudyante din na magkaroon ng scholarship sa tulong ng mga manonood at saka sponsor. Magkaroon ng scholarship yung mga bata na walang kakayanan makapag-aral, makapagdire-diretso ng pag-aaral. Kakape na lang ata si Vincent. Nagtanghalian na ba kayo?
Nagtanghalian na ba kami?
Anong inulam niyo naman ngayon?
Yung binigay po ng tita na ano ay ampalaya na bunga.
Bunga ng ampalaya.
Opo, yung may itlog.
Ah, okay. Yun ang inulam niyo. Kahit pa paano naman pala, binibigyan-bigyan lang kayo ng mga kamag-anak niyo dito.
Kami lang po diyan. Nagbibigayan. Pagka wala.
Bigaya pag meron din kayo, medyo may sobra.
Pag meron din kami, binibigyan din po namin.
Okay. So, Vincent, halika muna. May tatanong lang ako sa'yo. Halika muna. Halika. Vincent, nagugutom ka sa school? Kung minsan?
Hindi.
Hindi naman? May mga nagbibigay sa'yong kaibigan? Wala pa, paano?
Wala.
Sanay ka na. Eh, paano pag wala kang baon?
Okay lang.
Titis ka lang.
Nauwi din ako.
Nauwi ka na lang. Kaninong kape yan? Sa'yo, saan ka kukuha mainit?
Tita.
Kala tita, ba't dito wala kayo?
Hindi po yata nakapag-init pa.
Pero may thermos kayo. Ah, may thermos naman.
Opo. Yung kinuha ko po yung thermos yun sa baba. Wala pa. Hindi naman po nagagamit eh.
Okay, pero ang tulugan nyo dito, Kenneth, kamusta?
Okay.
Ha?
Ayos naman po.
Ilang kwarto meron dyan?
Isa lang po yan. Dito, ito lang po.
Sama-sama lang kayo dyan?
Tatlo lang po kami.
Sana kinuha, may pumiyata sila, Buboy, ba't di mo kinuha muna?
Kinuha po namin tapos parang pinalipat po namin yung ano, yung hulugan. Yung resibo po nung ano, pinalipat po namin sa pangalan namin para kami magtutuloy.
Ah, sa pangalan nyo, para kayo ang magtutuloy. Bakit may hinuhulugan sila?
Yan po, yung foam na yan, siya po yan. Iniwanan po nila na hindi walang hulog.
Ah, baka wala na tayo nun. Hindi ko alam yan ay, na may kinuha sila.
Wala po kayo nun.
Wala na ano, may kinuha silang foam. Tapos ngayon kayo ang naghuhulog
Ano po, pinalipat na lang po namin yung pangalan sa amin.
sa inyo.
Kasi hindi po, ano lang yan, bali nung kinuha nila, umalis na sila nung ano, nung hindi pa yan nahuhulugan.
Tapos natapos ba nila yan? Hindi.
Bali down lang po yung, opo.
Ah, okay. Down payment pa lang. Paano? Di kayo ang pinupuntahan dito?
Opo, pinalipat po namin sa amin.
Tapos kayo na ang magdidiretso.
Tapos nag-down si Papa ng 500. Tapos ngayon, pumunta na dito kasi hulugan po namin ng 4 kahapon.
Hindi kayo nakapaghulog.
Hindi nakapaghulog kasi wala pong pera. Parang ano po yan, 600 po yata hulog niyan.
Magkano ba ang hulog doon? 600?
Opo.
Oo, bigyan kitang panghulog, hulugan nyo. Hawakan mo muna to, Kenneth. Hulugan mo.
Sige po, salamat po.
Para hindi kayo, mamaya may kagaya ng motor, batakin. <laughs> Iba, may ganon, di ba?
Kaya nga.
Baka mamaya kunin na lang nila kasi mapapakinabangan pa nila yung foam niyan kapag nirecycle nila yan.
Babalik po yun ulit. Baka po bukas gano'n.
Babalik ulit dito.
Kasi 'pag hindi po nahulugan 'yan, kukunin na po 'yan ay.
Kaya mo pag bumalik, di bayaran nyo, bigyan nyo.
Kaya nga.
Kenneth, sana paliwanag mo kay Papa mo ha, kung ba't kami nagpunta dito ha.
Opo.
Kami, malinis ang intensyon namin, lalo na si Commander. Ang gusto lang niya ay mabigyan din ng chance si Papa mo, ano?
Opo.
Kasi parang, kumbaga parang ano naman, unfair naman, 'di ba na yung Papa. Pero hindi para dinggin yung side ni Papa mo ha. Paliwanag mo sa kanya na hindi kami pumunta dito para dinggin yung side niya. Wala nang ganun, tapos na yun ha.
Ah.
Pumunta kami dito para kayo naman yung matulungan sa abot na makakaya ng team namin ha.
Sige po.
Paliwanag mo yun sa kanya kasi baka mamaya isipin niya ay pumunta kami dito para hingin yung side niya, para din sa mga nangyari kay sa kanila ni Nanay Marivic. Wala nang ganun ha. Tapos na yun sa amin, kumbaga sa amin ni ano na, bahala na sila Nanay Marivic at si Buboy kung ano yung decision nila sa buhay nila at matatanda naman na sila eh. Mahalaga na kapag pabahay na sa kanila si Commander, nakatulong na kahit papaano sa tulong ng sponsor, at kayo naman yung gustong bigyan ng pagkakataon.
Opo.
Vincent, magkano baon mo pag napasok pag meron?
50.
50 pesos.
Nakikipagtabuan lang po 'yan.
Ay, nagtatabo ka?
Tapos binabayaran siya ng 50.
Yun yung baon niya.
Binabaon niya minsan.
Sino pinagtatabo mo dyan, ano, Vincent? Sino ang ipinagtatabo mo dyan minsan?
Lola Mili. Si, ano, Ate Marilo.
Binibigyan ka lang ng binibigyan ka 50.
Si Tita.
Pero yung pinagkukunan mo ng tubig, yung dyan na dadaanan namin, doon ka nakuha. Alam nyo mga bayan, siguro ko kaya naman na nilang magtabo, pero binibigyan lang nila ng chance yung bata para magkikita din, ano. Yun yung sa isip ko. Siguro kaya naman nilang magtabo ng tubig nila, kaso nga lang syempre nakikita nila yung bata nag-aaral, wala masyado nagsusuporta. Kaya siguro binibigyan na lang din ng chance para magkaroon ng ano, babaunin. Pero mas madalas wala kang baon. Alin ang mas madalas? May baon, wala?
Meron.
Dahil sa pagtatabo mo.
Kaya bigay-bigay.
Tas binibigyan ka ni kuya mo.
Minsan binibigyan ko po pagka meron ako. 'Pag wala naman, ay wala. Titiis na lang.
Di mo namimiss si mama mo?
Kaya wala naman po kasi ang trabaho dito ay. Buti nga po hinalig lang po ako ng papa ko diyan.
Papa mo nakipag-usap?
Opo, si papa po yung nagtatrabaho diyan dati, hinalig lang po ako kasi wala.
Ah, parang hinalili.
Opo, wala akong trabaho talaga dito. Gusto ko na nga po sanang umalis ay, kaso sabi ko dito na lang muna, titiis na lang muna dito.
Kasi alam ko kapag umalis ka, Kenneth, may trabaho kang mapupuntahan ay.
Makipag-anuhan, trabaho. Kaya nga.
Di ba? Ano yung nagpipigil sa'yo, Kenneth? Bakit ayaw mong umalis muna sa ngayon dito?
Hindi ko po alam.
Hindi mo alam sa sarili mo.
Hindi ko po alam.
Pero ano yung nararamdaman mo? Dahil sa tatay mo ba yan?
Opo, parang gano'n. Para 'pag umalis po kasi ako dito, aalis din po sila, wala na naman po, mapabayaan na naman po yung bunso naming kapatid. Tatlo lang po kami dito, eh.
Parang napaka-matured ni Kenneth, ano, mag-isip. Kasi sa totoo lang, eh, alam ko si Kenneth kung aalis to dito, lalo na't marami tong ano, mapupuntahan na trabaho, di ba? Kenneth, ano nga ulit natapos mo? Hanggang ano ka?
Grade 6 lang po.
Grade 6. Kahit na grade 6 si Kenneth, eh, alam ko naman na ano to, sanay sa trabaho, di ba? Kaya maraming tatanggap diyan, maraming mapupuntahan. Lalo na may itsura si Kenneth, kahit sa mga restaurant yan, tanggap yan si Kenneth, di ba? Pagbasihan nila yung looks, tapos yung naging work experience ni Kenneth, eh, tanggap yan, di ba? Kaso nga lang, yun nga lang, di siya makalis kasi nga iniisip-isip niya yung papa niya dito. Ang hirap din bilang, matatawag bang mag-asawa na kayo nung ano mo? O girlfriend?
Ano lang po, girlfriend.
Girlfriend.
Kasi hindi pa naman po kami kasal, eh.
O, pero tas wala pa kayong anak, ano?
Wala pa kami ano.
Sa ano, sa status ni Kenneth.
Sa pinagsamahan lang po namin kaya gano'n, asawa lang tawag ko, asawa na po tawag ko sa kanya.
Pero sa, yun nga, sa status ni Kenneth na ganito na may bubuuin na pamilya in the future, talagang kailangan nasa trabaho na siya ngayon, di ba? Nandun na siya sa level na nagtatrabaho para makapag-ipon para in the future sa magiging pamilya. Kaso nga lang, yung papa niya tsaka ito si Vincent yung ano, yung iniisip-isip din ni Kenneth. Baka pasaway ka pa, Vincent, kay kuya mo.
Pasaway po yan. <chuckles>
Makinig kami sa kuya mo kasi matured si kuya mo. Wala na pati si mama mo, wala si Kuya Buboy mo. Wala mag-iintindi sa'yo dito kundi si Kuya Kenneth mo lang, papa mo. Okay, so ganito na lang, Kenneth. Babalik kami dito. Kailan kaya kami pwedeng bumisita ulit dito?
Kayo po kung kailan niyo po gusto.
Bukas kaya pwede kami bumalik dito?
Andito lang po, kahit para makausap niyo, sasabihin ko na lang po kay Papa na babalik po kayo bukas para hindi siya umalis.
Para makausap ko si papa mo? Sige, tapos okay, sige. Okay, ganoon na lang ha, Kenneth.
Opo.
Sige, kababayan, babalik tayo dito by tomorrow kapag mahaba-haba yung free time natin. Pabalik kami dito. Pero ano ba yung madalas na umaalis ang papa mo para mangisda? Tanghali, umaga?
Ano po, minsan tanghali po siya naalis kasi inaano po niya yung hibas ng dagat.
Tinatansyan din niya.
Dapat taib siya alis.
Minsan maaga, 7:00, taib pa po dun.
Ah, kasi ang dagat iba-iba yung oras, yung ano niya, hindi araw-araw pare-parehas ano.
Opo, yung hibas. Opo.
May araw, halimbawa Lunes ngayon, ang umaga ang taib niya. Kinabukasan naman, hapon naman, iba-iba. So mahirap palang tansyahin natin ang schedule ni tatay. Ano pangalan ni papa mo?
Sunny po.
Si Tatay Sunny. So mahirap tansyahin yung schedule niya. Siguro mas maganda na lang umaga kami dito pupunta. Ano?
Opo, mga 7:00 po muna.
Basta ganito, okay. Basta ganito, Kenneth. Kung bukas ay fully schedule kami, hindi ko pa kasi na-check yung schedule namin para bukas. Kung bukas ay marami kami schedule, ibig sabihin sa isang araw kami darating, ha?
Ah, sige po.
Kung bukas ng umaga hindi kami makapunta, sa isang araw.
Opo.
Ha, Kenneth?
Opo.
Okay.
Nandito lang naman po kami.
Sige, mag-ingat kayo dito.
Opo.
Ha? Paliwanagan mo na lang ang tatay mo, ha?
Opo, salamat po.
Okay, walang ano man. Sige. Vincent, ha?
Ingat po kayo.
Sige. At bukas, mag-prepare tayo ng pwede nating madala dito sa kanila. May bigas pa ba kayo, Kenneth?
Wala na nga.
Wala na.
Ito, bibili na lang po ako dito sa binigay.
Bibili ka dyan.
Opo.
Bumili ka na lang ng para sa ngayon. Ha? Tapos bukas, eh, pupunta kami dito para magdala kami ng ano.
Ah, sige po.
Para hindi na kayo, ang layo-layo ng tindahan dito sa inyo.
Kaya nga.
Ha? Kami na lang bahala. Ano?
Sige po.
Groceries, meron kayo dyan? May ista kayo? Wala.
Ay, wala po.
Parang ang meron lang sa inyo dito, tuyot suka ah.
<laughs> Yan lang po.
<laughs> Dito lang oh. Toyo, suka, sibuyas, bawang, luya. Oh. Yan lang yung groceries nila na meron dito. Patis. Ito yung bigas nyo.
Opo.
Wala na to, kukunti na to. Halos isang saing na lang yan. Sino ko yung bahay niyo? Ah, maayos na pala. Kahit pa paano. Ang laki pala ng foam, ano?
Laki po niyan.
Malaki pala yung foam.
Hindi pa yata lang.
Ang natatanaw ko dati dito doon sa kabila.
Mm.
Pero ito, iba yung itsura niya ay. May taas yung dati ay, ano, di ba?
Opo. Doon po yung sa
Silong.
May taas yung may silong.
kabila. Dito po yun.
Ito may silong pa din, wala na.
Wala na po yun.
Inalis na.
Opo.
Oo, ito yon. Yung sumisilip ako dito, ito yung nakikita ko. Taas, iba yung itsura nito, hindi ganito. Ang pintuan nito ay nandun. Tama ba ako? Kenneth?
Opo.
Ang pintuan nito dati nandun, di ba? Hindi dito.
Ang pinto po niyan dito po.
Dito?
Dito ba?
Tapos dito po yung pinto ng higaan namin dati.
Dito, oo.
Ito yung sarado.
Ah, okay.
Yung pintuan doon ng higaan.
Ah, oo, yun nga pintuan ng higaan doon.
Opo, ito yung pinto. Tapos yung kusina
Tapos yung pinakang pintuan ng ano dito. Yung nga ibig ko sabihin, yung sa kwarto dito.
po namin dyan dati. Parang pababa po yung pag-ikot.
Pababa.
Ikot. Kaya ang hirap po dyan.
Anong ginagamit? Gumagana yung electric fan nyo na yan?
Gumagana po yan. Tagal na po yan.
Parang antik na yan ha.
Antik na po yan.
Dadalawa na bagang ano yun eh.
<laughs> Dadalawa ng LC niyan ha.
Dadalawa na yun.
Saan ang damit nyo nakalagay?
Ah, di lang po sa ano, nakahanger na.
Nakahanger lang.
Di pa nga po nakakapag, madaming ano dyan, tambak.
Okay. So, pero ano naman, malinis tong bahay nyo kumpara sa dati, di ba? Sino ang mahilig maglinis-linis dito?
Ako lang nga po naglilinis pagka ano si Papa, kaming dalawa lang, pagitan.
Parang ka doon pa lang si Buboy, mahilig din maglinis yun.
Linis eh. Ang sama po baga ng madumi.
Madumi ano, lalo pag may pupunta, may mga biglaan parang ngayon.
Opo, sabi, pangit, sabi nga, pangit na nga bahay mo, madumi pa.
Oh. Madumi pa. Maigi na yung kahit simple lang yung bahay mo, malinis naman, di ba?
Opo.
Parang si Buboy pala to, si ano, si Kenneth. Ganyan din kasi si Buboy, ang hilig no maglinis, parang babae yun. Sa Isabela, maya't maya ang walis no. <laughs> Di ba? Nagising yun ng madaling araw, nagwawalis na kaagad. So si Kenneth ganun din naman. Pakita mo, wala naman talagang mga dumi-dumi, di ba? Makita mo naman, malinis. Parang kay Buboy nga din, gantong-ganto din. Parehas na parehas.
Tatanggalin nga po yan para mag
Ay, itong tuod. Tatanggalin para mas magluwag, ano?
Opo.
Paano tatanggalin niya? Ano pagtatanggal?
Inutay-utay ko po yung baritay ng tigas. Kaya ano, buhay pa po yung ano niya, yung ugat.
Ah, okay. Ano bang pinatatanggal kadalasan sa ganyan?
Sariwa pa.
Barita lang din. May tamang paghukay diyan,
Barita talaga.
Piko.
papailalim.
Tsatsagaan mo lang talaga, ano?
Yung piko po baga na ano, yung ganun.
Hmm. Oo nga naman, kasi nakaharang itong mga bayan, no?
Barita, masakit niya sa kamay.
Maluwag sana. Ba't may semento?
Ayan po yung dating ginawa kong resource resort.
Nino? Ninyo?
Yung nagagawa po kami ng kalsada dyan, nagtatrabaho po kami dyan.
Ah, di, no,
Yung mga tirang halo po na nasasayang lang, dinadala po namin dito.
dito. Itong kalsada na ito, nandito ka?
Opo, nagtrabaho po ako dyan dati.
Ba't hindi ka namin nakita?
Hindi po, matagal na po yun. Nung bago pa yung umpisa niya.
Nung dumating ba tayo dito, eh... Ah, okay.
Wala pa po yata kayo nun.
May gawa na. May nagawa na dito.
Mm.
Nung pumasok kami dito, sabi nga ay maganda na yung kalsada. Ano? Okay. Kala ko nung pumasok kami dito, as in talagang ginagawa pa lang.
Yung ginagawa yung paakyat pa lang dati. Yung paakyat.
Oo, okay. Nandito ka nun.
Andito pa ako.
Okay. Nandito rin si Buboy nung time na yun, di ba?
Baka po wala po kayo nun dito.
Wala pa?
Hindi pa po yata kayo napunta.
Mm.
Oh, hindi pa kami, pero si Buboy nandito na.
Opo, nandito po siya. Nandito po siya nun.
Oo, alam ko nandito na si Buboy kasi nagtatrabaho din siya dun ay si Buboy nun.
Siya po yung nahuli dyan ng trabaho ay.
Umalis ka, yun na yung time na umalis ka na.
Tapos yung na-hospital nga po si Papa.
Yun na yung naghanap ka ng trabaho na ano.
Yun na po yung naghanap po ako ng ibang trabaho.
Hmm.
Nagluwas po kami.
Okay, naiintindihan na natin paunti-unti.
Para maka-relax-relax po rin si Papa, hindi makaisip ng ano.
Okay.
Kaya hindi po namin siya diretso dito inuwi. Sa ano po siya, diretso na po siya dun sa may kapatid po niya.
Hmm. Sino nagdesisyon nun?
Yung kapatid po niya na nasa abroad dati.
Hmm.
Pinaluwas po siya doon, binigyan lang kami ng pamasahe.
Tapos sinabing dun muna siya.
Opo.
Para hindi din ma-stress, ganyan.
May stress.
Pero ngayon, nakikita mo sa papa mo, okay naman na siya.
Okay naman.
Maganda kung ganun. Kasi kaya din niya nagtatrabaho, nililibang din niya yung sarili ay.
Sabi ko, wag niya na lang isipin yun. Mga nangyari baga dati. Pag inisip mo yun, wala lang.
Ikaw lang maapektuhan.
Balik-balik lang yun.
Tama nga naman.
Naapektuhan ka din.
Mabuti nga dito si Kenneth, may nagpapaayos sa tatay niya. Oh. Kasi kung wala, eh, mabuburyong yung papa mo na yun.
Kaya nga
Lahat yan ang isipin na yan, paulit-ulit yan sa utak niya, ano, magsisink in. Hindi niya makakalimutan yan. Pero since nandito ka at matured ka, ikaw yung nagpapaalala sa tatay mo. Ganda naman. Sige Kenneth, ha?
opo, sige.
Sa sunod na lang. Salamat sa pagpatuloy uli sa amin.
Salamat po. Ingat po kayo. Hindi naman na po yata kayo maghihintay eh.
Okay lang. Ano na lang, balik na lang kami ng ano, ha? Kung bukas, ha?
Opo.
Pag hindi basta sa isang araw.
Sige.
Okay?
Ingat po.
Sige, dito tayo daan. Tingnan natin tong ano, daanan lang natin tong bahay ni Nanay Marivic. Presko dito, oh, sa pwesto ni Kenneth.
Dito na po yan.
Natutulog ka minsan dito?
Hindi po.
Ay, hindi na. Kawawa man yung bahay, oh. No? Wala nakatira.
Binibisita ko lang po yan.
Kung payag lang si Papa mo, dito muna kayo, oh.
Ay, hindi po. Hindi payag si Papa.
Oo, ayaw talaga ni Papa mo na kita ko na kasi kung gusto niya yan, nagsabi na yun, di ba?
Kasi, oh, tsaka ayaw din niya. Kaya nga po yun na lang inayos namin.
Kawawa lang yung bahay. May tanong ako si Kenneth bago kami umalis. Na paano to?
Yun po hindi ko alam. Nung pagdating ko po ay sira na po yan.
Si Rana? Siguro to naiwan ng susi, niring ka na lang siguro, ano?
Ewan ko lang sa kanila po. Ewan ko lang po sa kanila kung ano nangyari.
Baka naiwan ng susi, kaya niring ka. Okay lang.
Nung una po, nakakabit pa dyan yung ano, yung di ko.
Kaso nga lang, sira na din talaga siguro kaya tinanggal na, ano?
Kaya nga,
Nakakaawa ako sa bahay pag ano, ganitong walang tao. Kawawa naman, ano kaya magandang gawin dito?
pinapusukan ko nga po yung dun sa bunot.
Hindi naman si Kenneth pwede magtulog dito kasi nga si Papa niya yung iniisip niya doon. Kaya doon at doon talaga siya matutulog. Kawawa lang.
Ay, ewan ko lang po dun. Hindi ko naman po kasi alam.
Hindi ka pwede magdesisyon, ano?
Hindi na po pwede mag-decision yan kasi hindi naman po ako yung tinulungan.
Kumbaga may nakatira sa bahay, hindi masisira lang ng ganun-ganun na lang. Kasi mas madaling masira ang bahay pag walang tao. Sige, naawa lang ako sa bahay na walang katao-tao.
Sige po.
Sige, Kenneth, punta na kami.
Sige po, ingat.
Sige. Punta na tayo, guys. Balik tayo ng bukas kapag yun nga, maluwag-luwag. Balik tayo. Tapos kung hindi naman, di sa isang araw tayo babalik dito. Para makausap natin si Tatay ano, Sunny. Hindi ko pa nakikita si Tatay Sunny kahit isang beses. Hindi pa. Kahit sa picture, hindi ko pa nakikita. So mamimit natin sa susunod na araw. Okay, punta na kami doon sa pabahay. Bisitahin na namin at maraming salamat sa pagsama ngayon at sa pagpapatuloy ni Kenneth sa atin sa bahay nila. Maraming salamat din. At abangan nyo na lang yung magiging episode dun sa papa niya. At supportahan nyo itong channel na to, Kumander Marcos, Alma Vlog sa Facebook page, at syempre Marcos TV channel. God bless po.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior.